Natin to si ate. Let's go. Sana okay yung placing ng camera kasi ilang araw ko na itong inaayos eh para maganda yung video. Gamit ko lang yung iPhone. Pero hopefully maganda yung ano, kalabasan. Oh, mga. Maraming tao nag-enjoy ngayon sa labas. May mga nagko-barbecue na amoy ko. 10 degrees ngayon. Medyo cloudy. So try ko rin ibalik ang aking dating stamina. Matagal tayo na tenga. Kaya sa mga nagbabike dyan, Calgary Airdrie, message nyo ako para may kasama ako. Puro ako solo ride eh. Try natin pumunta sa ano, ibang lugar. Mostly last year nasa ano ako, sa Calgary. Oh, hangin. Medyo madilim doon sa side na yun, no? Yeah, sabi ko nga, nasa Calgary ako last year. Doon lagi ako sa downtown. Ngayon, dito muna mag-ikot. Ay, di ko pala in-start yung Strava ko. But that's okay. We can start doon sa kabilang side. Start natin dito. Stop muna tayo. Na-check ko na yung placing ng camera ko. Ito na siguro yung setup na gagamitin natin. Okay naman siya. Nga, sinasabi ko nga yung mga taga Calgary Airdrie na ano, mga Pinoy or sino man na makapanood nitong vlog na to, message nyo ako, bike tayo. Trip ko din yung mga ano eh, mga long ride. So kakape, kakain. Yung mga start yung mga alas 5 ng umaga, mga trip ko rin yung mga yun eh. Subukan natin.
Medyo tahimik pa ngayon. Wala pa masyadong tao sa labas. Alas 3 pa mostly yung labasan ng mga tao dito eh, sa trabaho nila. Ang malamig. 1:44 tayo umalis ng bahay, no? Huwag sana tayo abutin ng 2 oras. May dala din akong raincoat just in case. Yeah. Nakita nyo ba yung malaking ulap na yan? Yung mga nagbabadya na uulan. Oh, itong side na to. Under construction pa. Nasa lig tayo ng isang community dito sa Airdrie. Lalaki ng bahay dito. Hey! Ano to? Mga 700. Wala ito mga... Yeah, mga 700. Laki. Siguro itong ride na to, palagay natin mga 20 kilometers. Tayo lang tayo sa ano, sa daan. Weekdays kasi. Ganda ng view. Last time nung tinake ko tong route na to, punta ko sa kanan, tas nag-U-turn lang ako sa doon sa dulo. Pero, yun tayo. Diretso na tayo sa bridge. Yung mga bahay na yan, no? 700K. Sarap. Laki. Sarap maglinis ng bahay niyan. Liko tayo dito. Well, maliliko. Diretso pa rin naman to. <laughs> Bike ride lang to. Hindi tayo magkakape ngayon. Nakapagkape na ako sa bahay. Medyo mabigat ngayon tiyan ko eh. Medyo na parang may gatas na lagay ko. Hey! Hey! Trip. Ayan. Ito na yung bridge. Diretso. 48. Pero bababa tayo.
No problem. Cute dog. Meron ditong man-made pond. Tingnan natin. Ganda. Ngayon, ito na yung main street. Main street pa kaliwa. Doon tayo pupunta. Kasi may park dito. So, puntahan yun. Mini park. Mini park. Oh. Ayun, dito pala yung maganda. Yan. Merong body of water. Yan, may mga tubig tayo nakikita, hindi puro daan. Yung ibang part medyo ano pa, oh. Medyo matigas pa. I mean, may yelo pang konti. Ewan ko kung makakadaan na tayo dito. Try natin. Ah, dito. Pwede tayo dumaan dito. Nahihiya din kasi ako sa mga ganito eh. Alam mo, ikaw yung ano ng traffic. Ikaw yung dahilan kung bakit tumigil lahat. <laughs> Pero kailangan natin daan eh. Thank you. Eto. Try natin ikutin to. Sayang naman. Nose Creek Park. Nose, ito pala yung Nose Creek Park.
Ooh! May bandera natin. Ayos to ah. Kita nyo ba yan? Proud to be. Dami kasing culture dito. Daming culture, daming ano, tao. Sobrang diverse na rin ditong Airdrie. Sobrang diverse na itong Airdrie. Sino to? No way! <laughs> Andito yung ano, statue ni Dr. Jose Rizal Gagsti. Kala yung idolo ko ako ah. Yan oh. Dr. Jose Rizal. Oh. Panis. Panis. Ganda. Diba? Ha! Ganda. Nose Creek Park. Daanan ulit natin to. Ganda yung ano eh. Sobrang diverse na dito. Siguro dito rin nag-ano, yung may mga palabas, may mga events dito sa pond na to. <laughs> Nice. Let's go. Hindi na alam kung saan tayo abutin. Pero let's see. Hindi na tayo. Sa main road tayo dumaan. Sayang naman. Pero tingin tayo dito. Ano to? Ayos. Paikot lang naman to. Dito yung emergency. Airdrie Community Health Center. Nautal na ako. Tawid. Let's go, tawid. Nice car!
Barber shop, barber shop. Thrift store. Meron hintay tayo dito. Saan tayo dito? Ayan, bakit saan tayo dyan? Uy! Kaso di ko alam, baka hagdan yun. Oh, puta na. <laughs> Sorry. Hagdan nga. Hagdan nga! Diretsuhin lang natin to. Uwi na to ng bahay eh. Lamig. Wala pang masyadong tao. Dirim. Bumabagsak na din yung ulan, no? Ang dilim. Nararamdaman ko na rin yung malamig na hangin. Kita nyo ba yan? Tingnan natin. Lamig ng hangin. Nararamdaman ko na. Ayan, oh. Dilim. Tara, uwi na tayo. Umuwi na tayo. Ito tayo. Sana. Alam ko ito na yun. <laughs> Ito ang fire station. Airdrie Fire Department Veteran Station. Ganda.
Ganda ng aso niya. Nasa dulo na tayo ng Veterans Boulevard, Northwest. Sa part na to, medyo naamoy mo yung mga ano, tae ng baka, tae ng manok, tae ng kabayo. Maraming acreage dito. Kumbaga mga farm. Makita nyo mamaya. Medyo paahon ng konti. Hala pedal. Yun, acreage yun. Baka may benta sila mga ano, itlog ng manok. Maganda rin bumili sa mga ano, local farmers. Kasi mga manok nila ano, free range, organic. Hindi tulad ng ibang ano, nabibili nyo sa store. Puro ano na yun, gamot na. Medyo malapit na tayo sa bahay. Matapos na tong video na to. So lang magpasalamat kay Lord. Lord, thank you sa araw na to. Nakapag-bike po ako. Napakagandang araw po nito. Maraming maraming salamat po sa inyong kabutihan, sa grasya, sa pagmamahal na binigay niyo po sa amin, Lord. Thank you po ng marami. Gabayan niyo po ako lagi sa aking pagbabike. At gabayan niyo rin po ang aking buong family. Maraming salamat, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Sa mga hindi pa dyan nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Like and share. Marami pa tayong video na gagawin. Makakabot pa tayo kung saan saan. Ingat kayo lagi. Peace!